Nagsalita na nga itong si Coach Darvin Ham tungkol sa pagpapatalsik nga sa kanya sa Lakers netong off-season. Well, ngayong araw ay naganap ang team ng Lakers pati na rin ng Bucks at itong si Coach Ham ay coach pa rin naman pero siya ngayon ay assistant coach na nga under Coach Doc Rivers, kung saan doon naman talaga siya nanggaling bago nga siya mapunta dito sa Lakers bilang kanilang head coach. And well, pansin nga ng marami na hindi nga nagpansinan sa umpisa ng laban hanggang sa pagtatapos itong si LeBron, pati na rin si Coach Ham, pati na rin sila AD at ang ibang mga Lakers players. At mukha ngang pinatunayan niya ng report na marami nga daw galit dito nga kay Coach Darvin Ham na Lakers players nang dahil sa kanyang naging pagpapatakbo dito nga sa Lakers team last year. And well, ngayong araw naman ay na-interview ng ESPN itong si Coach Ham at natanong nga siya patungkol nga sa kanyang naging time sa Lakers at pati na rin sa pagpapatalsik sa kanya. And well, umpisa natin yan mga idol na sa pagsasabi ni Coach Ham na yung state nga daw ng Lakers nung siya'y hinire nila until na siya'y na-fire ay sa tingin niya naman daw ay nag-improve yon. And that's all I care about. Nang dahil binuhos nga daw talaga ni Coach Ham ang kanyang heart and soul into the team trying to improve from being a team na may record na 33-49. Nakita naman daw natin mga idol na sila ay pumunta sa Western Conference Finals in one year at nag-benefit nga daw ang mga players niya financially doon. And then sa next year nga daw ay sila ay talaga namang tinira ng injuries. Pero they still managed to win the in-season tournament at pumasok sa playoffs. Nagpapasalamat nga daw siya sa Diyos araw-araw. And again, he is completely grateful at talagang wini-wish niya nga daw ang franchise ng LA Lakers nothing but the best. Hindi nga daw siya galit or bitter about anything sa nangyari. Pero meron nga daw mga opinion kasi na hindi maganda patungkol nga daw sa kanya at sa kanyang naging time sa Lakers at yun ay mga opinion nga lamang daw yon. And well, yan nga ang mga nasabi ni Coach Darvin Ham, and to put it simply, he took the high road at talagang hindi nga siya nag-take shots dito nga sa team ng LA Lakers. At mukhang grateful nga siya sa opportunity na binigay sa kanya kahit hindi nga naging magandang naging resulta nito. At kahit hindi nga naging maganda ang ending nila kung saan parang may hidwaan nga between him and the players. Pero maganda nga makita mga idol na nothing but respect pa rin ang binibigay ni Coach Darvin Ham dito nga sa team ng LA Lakers. At actually ang ibang mga Lakers fans ay natutuwa nga sa naging answer ni Coach Ham. Hindi man daw nila gusto bilang head coach itong si Darvin Ham, but this is a great answer nga daw. Pagpapakita ng great character ni Coach Ham na talagang nire-respeto nga daw nito mga Lakers players na nakarinig at nakabasa nga ng interview niyang ito. Pero anyways nga mga idol, kayo ba? Kung kayo nga aking tatanungin, ano ang inyong reaksyon patungkol nga sa mga nasabi ni Coach Ham dito nga sa kanyang time with the Lakers at sa pagpapatalsik nga sa kanya? Komento niyo lamang mga idol ang inyong mga sariling opinion.